Hello guys! Good afternoon sa inyong lahat. Welcome back to my channel, Luyang Vlog. Naalala nyo ba tong mga halaman dito guys? Yung mga ganyan? Ito na po yung mga maliliit dati. So sobrang lalaki na ngayon, parang gubat na. Ayan oh. Ayan yung mga ano, mga halaman ngayon. Ayan. Ayan na siya. Ang lalaki na guys. Dati maliliit lang to dati guys. Ayan, maliliit yan. Ito oh. Itong halaman na to ay may tinik sa ano kanyang ano, ayan oh, may tinik siya yan, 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 may tinik-tinik siya yan. Yung kanyang tangkay. So, ngayon tingnan nyo naman guys, ang lalaki na, oh. Parang gubat na, di ba? Ayan. Ayan, ng mga maliliit dati na ganyan lang, kaliliit lang dati siya guys, dati. So, ayan na siya. <clears throat> Malalaki na siya, ayan. Ayan, malalaki na siya, mga halaman, ayan. Ayan. So, lalaki na ngayon. Ayan yung gabi. Ayan. Ang gaganda. Ayan. Ayan, mga gabi-gabi. Ayan. Tignan nyo, ang liliit niyan dati. Oh, ang lalaki na ngayon, guys. Ayan, ang lalaki na ngayon, guys. Ayan. Oh, di ba? Naalala nyo nung ilang buwan na nakaraan. Ito na yun siya. Malalaki na siya. Ayan. Diba? Ang gaganda. Ayan. Yan yung mga halaman ngayon. Sobrang, sobrang lalaki na siya ngayon. Ayan. Hindi ka na makapasok doon kasi maano na siya. Sobrang, anong tawag doon? Magubat. Ayan. Ito na yung maliliit dati. Ayan. Lalaki na siya. Ayan guys. Ayan. <clears throat> Ayan. Maliliit lang yan dati guys ha. Maliliit lang yan dati. Ayan. Malalaki na siya guys. Ayan. Malalaki siya ngayon. Ayan. Ayan yung mga halaman guys. So, maganda yung kamay ni Kuya yan nagtatanim kasi ano siya, ma-fresh ko. Ayan.
So, ayan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you so much. And please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye guys!